Itigil mo ang pag-scroll. Sa loob lamang ng eksaktong sampung minuto, maaaring magbago ang iyong realidad. Tila baliw pakinggan. Maaaring oo. Pero sa ngayon, may isang bagay na hindi nakikita ang kumikilos na. Itinakda na marinig mo ang mensaheng ito. Hindi dahil ito'y viral, hindi dahil ito'y nauuso, kundi dahil ayon sa sinaunang katuruan, ang iyong ginagawa sa sandaling ito ay umaalingawngaw bilang mga biyaya. Hindi inaasahang pera? Oo. Alerto sa balanse na ikagugulat mo? Posible. Pero hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakaayon. Pagkakaayon sa mga enerhiyang madalas binabalewala ng karamihan. Mga enerhiyang nauunawaan na ng mga mongheng Budista sa loob ng maraming siglo. At kung mananatili ka sa akin ng ilang minuto pa, ipapakita ko sa iyo kung paanong ang mensaheng ito, o mismong mensaheng ito, ay hindi isang aksidente. Titingnan mo ang iyong bank account. Mararamdaman mo ang pagbabago. Pero una, kailangan mong maunawaan kung ano ang biglang nagbukas sa iyong paligid. Hindi ka napadpad dito ng walang dahilan. May kasabihan sa mga lupon ng Budismo, kapag handa na ang estudyante, lilitaw ang aral. Maaaring nag-scroll ka lang ng walang layunin. Maaaring may bagay na humatak sa'yo. Pero paano kung, sa mismong sandaling ito, hindi ka narito upang tumanggap ng impormasyon? Narito ka upang tumanggap ng pagkakaayon. Alam mo, hindi lahat ng biyaya ay dumarating na may kulog at kidlat. Minsan, dumarating ito ng tahimik, gaya ng bulong sa gitna ng maingay na araw. Yung klaseng bulong na nagsasabing, suriin mo ang iyong account. Tingnan mong muli. Panoorin mo kung paano magbabago ang lahat kapag ikaw ay nagbago. Sa maraming turo ng Budismo, ang pera ay hindi lang salapi. Isa itong karmikong energy. Isang refleksyon, isang salamin, isang mensahe. Ito'y dumadaloy hindi sa mga pinakanagnanais nito, kundi sa mga pinakamarunong magpakawala nito. At ngayong araw, maniwala ka man sa swerte, kapalaran, o banal na tiyempo, tandaan mo ito. May bagay na gumalaw sa iyong enerhiya nang pinindot mo ito. Ang tunay na tanong ay hindi, makakatanggap ba ako ng pera? Kundi, naka-tune in ba ako para makilala ang biyaya kapag ito'y kumatok? Nasagot mo na, yan, sa simpleng pagdating mo rito. Ngayon, magsimula na tayo. Bahagi isa.
Ang enerhiya sa likod ng kayamanan. Sa makabagong mundo, ang kayamanan ay mga numero lamang sa isang screen. Ngunit sa sinaunang mundo, sa mga templo sa mataas na kabundukan, sa mga tahimik na baryo kung saan masaya ang mga monghe sa pagwawalis ng sahig, ang kayamanan ay laging itinuturing na enerhiya. Hindi lang barya, hindi lang perang papel, kundi enerhiya na may kwento. Sa kaisipan ng Budismo, ang pera ay hindi masama. Hindi rin ito banal. Ito ay neutral. Gaya ng tubig, dumadaloy ito kung saan may pinakamaliit na hadlang. Dumadaloy ito patungo sa kalinawan. Dumadaloy ito patungo sa layunin. Kaya maririnig mo sa mga monghe ang salitang tamang hanap buhay. Isa sa mga haligi ng Noble Eightfold Path. Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman o mahirap. Ito ay tungkol sa tamang paraan ng pagkita, pagbabahagi, at pagtanggap ng kayamanan na nakaayon sa iyong panloob na katotohanan. Isipin mo ito, may isang nagbibigay na may galit sa puso. May isa pang nagbibigay ng may kagalakan, kahit kaunti lang ang mayroon siya. Kanino sa tingin mo mas mabilis tumugon ang universo? Ang batas ay simple, hindi sa matematika, kundi sa enerhiya. Ang ibinibigay mo ng may galak ay bumabalik ng parami. Hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na marahil hindi mo maririnig mula sa financial advisor. Minsan, ang dahilan kung bakit hindi dumadaloy ang pera sa'yo ay hindi dahil may mali kang ginagawa, kundi dahil ang enerhiya mo ukol dito ay masikip, balisa o puno ng kakulangan. Napansin mo na ba kung paanong dumarating ang pera kapag tumigil ka na sa pag-aalala ukol dito? Hindi iyon aksidente. Iyon ay alignment. Ang mga mongheng Budista ay nagsasanay ng detachment hindi dahil wala silang pakialam sa buhay, kundi dahil alam nila na sa sandaling kumapit ka, bumubuo ka ng pader. Ayaw ng pera na hinahabol. Gusto nitong tanggapin mo ito ng bukas palad. At ang pagtanggap ay nagsisimula sa enerhiya. Pasasalamat. Pagkamapagbigay. Malinis na intensyon. Sa kulturang Pilipino, may malalim na diwa ng bayanihan, ang pagbibigayan kahit kapos. Ang espiritung ito ay napaka-Budista sa enerhiya. Kapag nagbibigay tayo mula sa puso, sa kapitbahay, sa estranghero, sa taong hindi makakabawi sa atin, ina-activate natin ang isang agos. At ang agos na iyon, hindi nakakalimot. Hindi nakakalimot ang universo. Ito'y naghihintay lang ng tamang sandali kung kailan malinaw ka na upang tumanggap, gaya ngayon. Kaya't ang video na ito ay hindi panlilinlang. Isa itong senyales. At ang susunod na bahagi, ang tungkol sa sampung minuto, ay hindi pamahiin. Ito'y paalala ng isang bagay na mas malalim. Bahagi dalawa.
Ang prinsipyo ng sampung minuto. Tingnan mo ang iyong bank account sa loob ng sampung minuto. Narinig mo yan. Naramdaman mo yan. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Hindi ito tungkol sa pamahiin o sa salamangka. Hindi ito mahika. Ito ay tungkol sa timing, ang tamang sandali. Sa kaisipang Budista, may isang konsepto na tinatawag na anicca o impermanence. Ang lahat ng bagay ay laging gumagalaw, nagbabago, dumadaloy. Nang marinig mo ang mga salitang iyon, may bagay na gumalaw. Hindi sa labas mo, kundi sa loob. Ang sampung minuto ay hindi simpleng countdown sa orasan. Ito ay isang espasyo, isang bintana ng pagbabagong anyo. Sa loob ng sampung minutong iyon, may pagkakataon kang gawin ang isang bagay na bihirang gawin ng karamihan. Tumigil. Magnilay. Muling umayon. Alam mo, ang universo ay hindi sumusunod sa mga orasan ng tao. Pero tumutugon ito sa mga sandali ng presensya. Kaya kapag narinig mong, suriin mo ang iyong bank account sa loob ng sampung minuto, hindi ito lang tungkol sa pera. Isa itong panawagan para i-reset ang iyong enerhiya. Upang mag-shift mula sa, bakit kulang pa rin ako? Patungo sa, ano ang handa na akong tanggapin? Napakalaki ng pagkakaiba. Ang una ay nakaugat sa kakulangan. Ang pangalawa ay nakaugat sa pagtitiwala. Madalas sabihin ng mga guro ng Budismo, kapag kalmado ang isipan, luminaw ang landas. Ang sampung minuto ay hindi tungkol sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pagpakalma. Sapagkat sa katahimikan na yon, sa pagitan ng iyong pagnanais at ng iyong inaasahan, doon lihim na pumapasok ang mga himala. Maaaring ang pera ay hindi dumating sa iyong bank account. Maaaring ito'y dumating bilang isang bagong oportunidad, isang kaibigang nagbayad ng utang, isang ideya sa negosyo na biglang naging malinaw, isang problemang biglang nawala at sa pagkawala, nakatipid ka sa halip na tumanggap. Ngunit ang enerhiya ay nagsisimulang gumalaw kapag tumigil kang kumapit. Kaya anong dapat mong gawin sa loob ng sampung minuto? Pag-uusapan natin yan sa susunod. Pero sa ngayon, tandaan mo ito. Ang agwat sa pagitan ng paghingi at pagtanggap ay pinupuno ng pananampalataya. At ang pananampalatayang yan, kahit tumagal lang ng sampung minuto, ay maaaring mas makapangyarihan pa kaysa sa ilang buwang pagsusumikap.
Nasa loob ka na ng bintanang iyon. At ang susunod na hakbang ay kadalasang simula ng mga hindi inaasahang biyaya. Bahagi tatlo. Mga kwento ng hindi inaasahang pera. May ilang nagsasabing, nakinig ako at pagkatapos ay tumanggap ako. May iba namang nagsabi, hindi pera ang dumating, kundi isang mensahe. At ang mensaheng iyon ang nagdala sa akin sa mas malaking biyaya. Hindi ito mga kwentong pantasya. Ito ay mga alingawngaw. Mga alingawngaw ng enerhiyang bumalik sa mga tao sa tamang sandali. At ang karaniwang sinulid na nag-uugnay sa kanila, bukas sila. Bukas sa posibilidad. Bukas sa katahimikan. Bukas na hindi kailangang mangailangan, kundi handang tumanggap. Isang babae mula sa Cebu ang minsang nagbahagi. May narinig akong tinig sa isip ko pagkatapos ng meditasyon. Sabi niya, tingnan ko raw ang GCash ko. Natawa ako. Siyam na piso lang laman nun. Pero makalipas ang dalawampung minuto, nagpadala ng pera ang pinsan kong hindi ko nakausap ng ilang taon. Basta lang. Walang paliwanag. May mensahe lang na nagsabing, gusto ko lang magbigay ngayon. Hindi iyon basta nangyari. Iyon ay resonansya. Sa mga lupo ng Budismo, may kasabihang, ang mangkok na nakabukas sa ulan ay mapupuno rin kalaunan. Pero ito ang mahalaga. Dapat bukas at tuwid ang mangkok. Isang binata mula sa lungsod Quezon naman ang nagsabi, wala akong natanggap na pera, pero may tumawag para mag-alok ng freelance work na inaplayan ko buwan na ang nakalipas at halos nakalimutan ko na. Ang nakakatawa? Sabi nila, naulit lang nilang nakita ang email ko, aksidente daw. Swerte ba yon? O may enerhiyang gumalaw sa sandaling binitiwan niya ang pagkakapit? Ikaw ang humusga. Tandaan mo, ang pera ay hindi laging nahuhulog mula sa langit. Pero ang oportunidad, madalas, oo. At minsan, ito'y dumarapo lang sa mga kamay na bukas. Kaya't ang mga kwentong ito ay hindi ang tunay na patunay. Ikaw ang patunay. Dahil kung tumulong ka na sa kapwa kahit walang kapalit, nagbigay ka ng huling barya mo sa mas nangangailangan, tahimik kang nanalangin sa gitna ng stress, humihiling lang ng kapayapaan. Ibig sabihin, may enerhiya ka ng pinakawalan. At sa ngayon, nasa daan na ito pabalik sa iyo. Maaaring hindi ito mukhang jackpot. Maaaring hindi ito madula o makulay. Pero ang universo ay may tamang tiyempo. At hindi ito nakakalimot ng kabutihan. Kahit makalimutan mo pa na ikaw ay nagbigay. At ngayong naalala mo na, ang susunod na hakbang ay hindi ang maghintay. Ito ay ang kumilos. At iyan ang ating susunod na gagawin. Bahagi apat. Ano ang dapat mong gawin?
Ngayon, sa sandaling narinig mo ang mensaheng ito, may nagbago. Hindi sa mundo, kundi sa loob mo. At ngayon, ang susunod na sampung minuto ay hindi lang tungkol sa panunood o pag-asa. Ito'y tungkol sa paggalaw ng enerhiya, hindi sa pamimilit, hindi sa desperasyon, kundi sa tahimik at malinaw na intensyon. Narito ang maaari mong gawin ngayon na mismo, hindi bilang pamahiin, kundi bilang pagsasanay ng pagkakaayon, alignment. Umupo sa katahimikan sa loob ng dalawang minuto, maghanap ng tahimik na lugar. Umupo, ipikit ang mga mata, at huminga. Hindi mo kailangan ng magarbong meditasyon. Pahintulutan mo lang ang iyong sarili na maging ganap na naririto. Huminga ng malalim. Huminga ng dahan-dahan. Isipin mo lang ang hininga. Ibinabaon mo ang iyong enerhiya, gaya ng punong nag-uugat sa lupa bago abutin ang langit. Banggitin ang isang linya ng pasasalamat. Sabihin mo ito, sa puso mo man o sa tinig. Salamat sa mga biyayang natanggap ko na at sa mga papalapit pa. Ang pasasalamat ay wika ng pagtanggap. Bago pa dumating ang biyaya, kailangang handa na ang puso. Tulad ng paglilinis ng bahay, bago dumating ang panauhin, ang pasasalamat ang naglilinis ng puso upang maging malugod na tinatanggap ang biyaya. Tatlong isipin ang isang paraan ng pagbabahagi. Isipin mo ang isang maliit na paraan kung paano ka magbabahagi kapag tumanggap ka ng higit. Hindi kailangang malaki. Hindi kailangang sakripisyo. Isang simpleng kilos lang, pagkain para sa iba, maliit na donasyon, regalo sa mahal sa buhay, isang mabuting salita. Bakit? Dahil paalala ng mga turo ng Budismo, hindi atin ang ilog ng kasaganaan, ipinapadaloy lang natin ito. Ang lumalabas ay nagbibigay ng puwang para sa mas marami pang pumasok. Apat, pakawalan. Ngayon, bitawan mo na. Huwag kang ma-obsess. Huwag kang paulit-ulit na sumilip. Na-align mo na ang iyong enerhiya. Nakahanda na ang espasyo. Ngayon, ipagpatuloy mo na ang iyong araw ng may kapayapaan. Gawin mo lang muli ang ginagawa mo kanina. Kilos na parang lubos ka nang nagtitiwala sa proseso. Diyan, mas mabilis dumaloy ang mga himala kapag walang tumitingin. Ang mga hakbang na ito ay maaaring simple sa paningin, pero hindi kailangan ng universo ang magarbong ritual. Kailangan nito ay kalinawan. At sa sandaling ito, malinaw ang iyong enerhiya. Ikaw na mismo ang naging senyales. At ibig sabihin nun, paparating na ang tugon.
Bahagi lima. Ang mas malalim na gantimpala. Maaaring tingnan mo ang iyong bank account at may makita kang nakakagulat. O baka naman, walang nagbago sa mga numero. Pero sandali lang, bago mo isipin na walang nangyari, tumingin ka ulit. Hindi sa screen, kundi sa iyong sarili. Mas kalmado ka ba kaysa kanina? Mas umaasa ka ba ngayon kaysa sampung minuto ang nakalipas? May lumambot ba sa dibdib mo? Dahil yan ang tunay na biyaya. Sa pagsasanay ng Budismo, ito'y tinatawag na panloob na kayamanan. Ito ay ang tahimik na katiyakang may mas mataas na puwersang sumusuporta sa iyo, na hindi ka pinabayaan, na ang iyong mga kahilingan kapag mula sa wagas at maayos na hangarin ay nasa daan na patungo sa iyo. Tingnan mo, ang mas malalim na gantimpala ay hindi ang pera, kundi ang kamalayang tumawag dito. Karamihan sa tao ay nabubuhay na parang tulog, habol ng habol sa numero, nagsusumikap dahil sa takot, at inuugnay ang sariling halaga sa laman ng pitaka. Pero kapag nakalaya ka sa ikot na yon, kahit panandalian lang, maaalala mo, hindi ako dukha. Ako ay makapangyarihan. Hindi ako naghihintay. Ako ay naghahanda. Hindi ako humahabol. Ako ay umaakit. May mga taong milyonaryo, ngunit ang pakiramdam ay walang-wala. At may mga taong may kaunti lang, ngunit lumalakad na parang hari, dahil sagana ang kanilang puso. Ito ang malalim na nauunawaan ng mga mongheng Budista. Kaya kahit halos wala silang pag-aari, dala nila ang di matitinag na kapayapaan. At ang kapayapaan na iyon, hindi ito kahinaan. Ito ay lakas na walang ingay. At sa sandaling maramdaman mo ito, titigil ka sa pagtatanong, nasaan ang pera? At magsisimula kang magtanong, ano pa ang maaari kong i-align? At ang pagbabagong iyon ay walang katumbas na halaga. Dahil mula sa pagbabagong iyon, lahat ay nagsisimulang magbago. Mas mahabagin ka sa kapwa, mas mahinahon kang magsalita, mas mabilis kang magpatawad, mas malinaw ang mga oportunidad na dumarating. At oo, madalas, dumarating rin ang pera. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka desperado. Sa pagkakataong ito, handa ka na. Hindi mo na lang basta gustong tumanggap. Gusto mong maging taong kayang panghawakan ng biyaya nang hindi sumusuko sa bigat nito. Iyon ang mas malalim na gantimpala.
At mas matagal ang bisa nito kaysa anumang numero sa screen. Sapagkat kapag ginising mo ang iyong panloob na kasaganaan, ang panlabas na mundo ay hindi makaiiwas na tumugon. At kung hindi mo pa napapansin, nagsimula na ang paggising na yon. Pagtatapos, pagbabalik sa simula, kaya lumipas na ang sampung minuto. Maaaring sinilip mo na. Maaaring naghihintay ka pa rin ng senyales. Pero itanong na natin ang tunay na tanong ngayon. May nagbago ba? Hindi sa iyong account, kundi sa iyong kamalayan. Dahil kung sinundan mo ang mensaheng ito, hakbang-hakbang, kung huminga ka ng mas malalim, kung mas naging payapa ka, kung bumagal kahit sandali ang iyong mga iniisip upang marinig ang bulong ng iyong kaluluwa, ibig sabihin, tumanggap ka na ng isang bagay na bihira, presensya, kapayapaan, kapangyarihan, at hindi maliit ang mga bagay na yan. Sa karunungan ng Budismo, may isang tahimik na pagkaunawa na nagsasabing, ang tunay na mayaman ay hindi ang may sandamakmak na ginto, kundi ang may sandamakmak na katahimikan. At ikaw, ngayon mismo, ay nakapasok sa kalagayang iyon. Hindi mo kailangang pumunta sa templo. Hindi mo kailangan ng ritual. Ang kailangan lang ay ilang minuto, ilang malalim na paghinga, at isang bukas na puso. Ngayon, kung makakita ka ng hindi inaasahang pera ngayong araw, maging mapagpasalamat, ngumiti, magbahagi, at kung wala, maging kasing pasasalamat pa rin. Dahil ang enerhiya ay dumadaloy na, at ang tiyempo ay banal na. Ang tanging tungkulin mo lang ay tumanggap, at nagawa mo na yon. Mula rito, ang mga biyaya ay hindi na lang dadalaw. Kikilanlin ka na nila bilang tahanan.